Ano ba yan? Ayun, so
Ibang klase talagang manligaw ng mga botante ang anak ni Grace Poe.
puso ko pa ang harana, marahil ikaw magtataka. Sino ba to? Mukhang Grace Poe, nagkandarapa sa pagkanta at nagsisintunado sa
Ang lamig ng boses. More! More!
No ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y napabaliw. Giliw at sa awitin kong ito, sana maibigan mo na iboto niyo si Grace Poe sa Senado.
Panalo! Interviewin nga natin si Kuya. How old is you?
Ilang taon ka na ba?
20 po ako. 20 at single po.
Uy! Single!
Ang alam ko, ang gaganda ng mga babae dito sa Butuan.
Oo naman, maraming magaganda sa Butuan. Ano ba ang gusto mo sa mga dalagang Pinay?
Gusto ko sa isang dalaga, yung magandang ngiti, yung talagang puting-puti.
Kaya lang, mukhang panis ka sa John Lloyd ng Butuan.
Meron din kami John Lloyd.
O, sino po yan?
John Lloyd Cruz ng Butuan.
O, sige.
City Councilor Dodo Sembrano.
Ano? Uubra ka ba sa John Lloyd ng Butuan?